Galing ba ang tao sa unggoy, putik o bakterya? Saan nga ba talaga galing ang tao? Malaking debate ito sa pagitan ng siyensya at relihiyon. Galing ba tayo sa unggoy, putik o bakterya? Alin ba ang tama talaga, ang simbahan o ang siyensya? Theory of Evolution ni Charles Darwin o ang Creationism ng Biblia? Ang sagot dyan ay pareho silang totoo. Baka nagtataka ka kung paano nangyari yon at ipapaliwanag ko. Totoo nga na nag-evolve ang buhay mula sa mga maliliit na bakterya. Totoo din na nag-evolve ang tao mula sa unggoy. Kaya nga may mga ebidensya na nakikita ang siyensya tungkol dyan. Pero ang hindi lang maipaliwanag ng mga siyentipiko ay paano naging tao ang unggoy. Ito nga ang tinatawag nila na missing link sa evolution. Sasabihin ko rito kung ano ang natutunan ko mula sa mga puting engkanto. Pinakain ng Panginoon ang mga unggoy ng mga pagkain na pinadaan sa apoy. Nilagyan ng mga mahiwagang putik ang balat ng mga unggoy para matanggal nga ang balahibo at maging makinis ang balat. Tapos pinasukan ng mga spirito ng mga engkanto ang mga unggoy para sila ay maging tao. May maraming clue na makikita sa Bible at iba pang mga libro sa kung ano nga ba ang nangyari doon sa unang panahon na yon. Hindi magkatunggali ang siyensya at spiritual. Kulang lang ang pagkakaunawa ng mga tao dahil maraming bagay na lingid sa kaalaman ng mga tao sa kung ano talaga ang nangyari. Kung gusto mong mas matutunan sa detalyadong paraan ang pinanggalingan ng tao at ang purpose ng tao, ay sana ma-download mo ang free ebook ko na Kaliwanagan ng Katotohanan, kung saan nga pinapaliwanag ko kung ano ang kasaysayan ng mundo at ng tao at kung saan nga ba tayo papunta. Ilagay ko po ang link sa description or sa comment. Sana po ay maklik mo at mag-enjoy ka. Free download po ito, so sana ay huwag ka nang mag-atubili. Click mo lang at download at magsikap tayo na maliwanagan sa katotohanan. Salamat po at God bless!